So ladies and gentlemen, amin po ang One Movement ay nakahanda po sumuporta. Wala pong iba kundi ang tinatawag na pong superhero. Ladies and gentlemen, please welcome Miss Mahra Tamondong!
Unang-una sa lahat, maraming maraming salamat sa Panginoong Diyos dahil ibinigay niya po ang pagkakataong ito sa akin, lalo na po sa inyong mga kababayan ko. Maraming salamat sa tiwala. Alam po ninyo, ang hirap ng buhay, pero kapag may ganito po tayong samahan na nagbibigay pag-asa sa ating lahat, at higit sa lahat, ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos ang naging sagot para tayo po ay higit na matulungan lahat sa Maynila! Kaya sana po, ito po ang umpisa ng pagmamahal at pagmamalasakit natin sa ating bayan, higit po dito sa Maynila. Kailangan ipakita at iparamdam po natin yung totoong damdamin at puso na ibibigay po natin. Lahat po ay gagawin ko para maibsan ang kahirapan sa Maynila! Sa tagal ko na pong nabuhay sa mundo, lalo na po sa Maynila, alam ko po kung ano ang nararamdaman ng bawat isa sa inyo. Alam ko po kung ano ang dapat nating gawin para tayo naman ay makaranas ng tunay na kaunlaran, hindi lamang para sa ating sarili, kundi sa ating pamilya at sa buong bayan ng Maynila! Ang pangkabuhayan sa bawat barangay na direktang benepisyo ang ibibigay sa mamamayan ng Maynila! At syempre, gagawin po natin ang lahat para maisulong ang 2,000 kada buwan ng mga senior citizen! At higit sa lahat, pagkakataon na po na tayo ay magkaisa na ang lahat ng barangay health center sa Maynila ay magkaroon ng gamot na maglilingkod sa tunay na Manileño! Ang damdamin ko po ay umaapaw, pero higit sa lahat, umaapaw ang aking pagkatao para ako po ay maglingkod sa inyong lahat. Gusto ko po na makita tayong lahat na masaya, hindi lamang para sa ating mga anak, kundi sa ating mga magulang na matagal nang naghihirap para tayo ay mabuhay. Pagkakataon na po ito na ipakita natin sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na ang Maynila ay nagkakaisa para sa kanyang mga programa.
At higit sa lahat, pagkakaisa na ang One Movement ay naging daan para tayo ay mapansin sa Maynila! Kaya gagawin po natin ang lahat. Ito na po ang hudyat na tayo po ay may pag-asa pa. Ito na po ang pagkakataon na ang mga pinagpaguran po ninyo ay magkaroon na po ng tunay na solusyon.